Paggawas na ako galing sa trabaho, pag human ako trabaho, dire dayon ako nadto isa dire sa Imus sa ano kay kasi lami daw kayo magsisig diri ba. Nya diri na sa akbang ng plaza, diri sa simbahan sa Imus, diri ah. Human ako, pag human ako order, video-video man ako ba, nang lingi na babae, tatik-atik ba. Pag human, pakit-kit jud ako sa kamera ba, di ba? Habang hinintay ko pa yung aking in-order ba, kay 14 dugay sa akong in-order na abot na kalating oras ba, 30 minutes na ako naghintay. Yan, cute lang muna ako sa camera habang wala pa akong in-order. Di ba? Habang wala akong order, yata ganda yun ako, Pepsi. Wala pa akong in-order, gutom na gutom na dito ako ba? Tigdugay din, 30 minutes na, di ba? Na, tingin ako kasi dugay kayo, ganahan na ako kasi niinip na ako ba? Di ara, yun ang gusto ko diri ba. Kay lami kaya ang kanilang sisig na may itlog sa tunga-tunga ba. Tapos standard pa oh. Bukal-bukal ba, kulo-kulo ba oh. Ang dami kay mantika, tapos dalawang kanin, may init na sabaw, may soft drinks. Ayan ang gusto-gusto ko talaga diri. Pero lami-lami kaya mga sisig diri ah. Oh, yan ay videoan ko pa kasi may kuhuman sa isang oras akong paabot, yan. Ako nga giayos ng kanon ba kay adik mga sa kanon, malakas mga sa kanon ba? Kanon is the life, is the life is kanon. Yan. Akong halo-halo ng lamig ng sisig ba kay yung itlog parang makalat dun sa sisig, parang purting lamia. Ayan, ginhalo-halo na ako na kasi parang masarap. Parang yung ano, masarap, masarap. O, di ba? Okay, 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 okay. Yan, hinalo-halo na ako na. Hinalo-halo. Ayan, ang duman lalaki gusto tumingin sa kamera. Eh, yan, pagkasubo ko, yan, mainit, mainit. Yan, napasok ang dila ako na. Uy, yan, okay daw, okay daw. Yan. Yan, tinabi ko ng soft drinks. Yan, lalaki, tingin-tingin pa talaga lalaki. Gusto talagang tumingin sa kamera. O, mainit ang sabon yan. Pag mainit ang sabon, mainit talaga na mainit. Mapapasok akong dila na. Yan. Paimay-imay lang ako. Kasi daghan ganyan nanaw ba? Yan. Yan, pagkasubo niyo, paimay-imay dyan na, pakaimay dyan na. Kupal na kupal dyan talaga kumakain ba? Oh. Sarap na sarap na sarap talaga na. Sarap na sarap na subo. Yan, oh. Yan. Isang subo pa talaga. Ayan, sarap-sarap talaga yung subo niyan. Tapos natukan ko ba? Natukan. Kaya buksan ako ng in-order kong Pepsi eh. Kasi super tukan ko ba? Yung tukan sa Tagalog ay nabulunan ba? Yan, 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 yan. Ayan, paimay-imay talaga. Kasi yan na ba? Oh, yung babae, atik-atik ng ngagi ba? Gusto tumingin. Eh, yan, nasubo naman ako. Oh. Eh, isang lalaki, oh. Kunwari daw meron nakatingin sa baba. Gusto talaga tumingin dito kasi sige, ano, artista, good ba? Wala ng artista, oh. Minano ako mainit na sabaw. Lami-lami kini sabaw na ba? Subo uli ako ng kanon eh. Oh, yung lalaki, kunwari na naman, oh. Ayan. Ayan, oh, subo. Maimit talaga ako makain talaga. Yan. Sarap ako. Yan, inayos ko na ng kamera. Yan, ganun na, ko na ng kamera para wala na ano ba. Tingin-tingin ng mga lalaki. Lami-lami kaya ako, ano ba? Ang sarap sa Tagalog, masarap. Eh, andito, ayan, ayan, subo.
Yan. Tapos higop ulit ng sabaw. Yan, ang higop ng sabaw. Busog na busog na sa angkol eh. Ayan. Tapos subo pa ulit. Yan. Super kasi super talaga na di, ano, gutom na gutom talaga ako. Diyan kaya galing sa trabaho ba? Marami akong ginagawa sa trabaho kasi ano, hindi ako kumakain ng hapon kasi ano, gusto ko kumain ng sisig. Sarap-sarap talaga kumakain ko talaga. Subo pa ako. Subo talaga sa ako. Oo. Isa pa ako muna. Subo pa talaga kasi kanin is the life. Marami ang kanin yan. Sinubo pa talaga. Yung tingin-tingin, oh, punas-punas. May inayos ko ng ano, kamera kasi human naman kaon ba tapos inom na yung soft drinks kasi natukan na ba? Atik-atik na tingin na dito. Ayan na, no, hurot na, hurot na. Oh, eh. Unya. Pagka unya, wala na. Standby mo gud eh. Ayan na. Standby mo kasi busog na ba? O, sold. So, pag binili ko na 160 ng pieces lang diri lang sa mas sa pork sisig. Panglami kayo. O, yan. Hiposin na ako kasi humana na ako kaon kasi antok na ako, uwi na ako kasi antok na ako. Bye bye, see you next week.